Yan, napakaraming tao mga paps. Nandito tayo ngayon sa pwesto ni Boss D. Araw ng linggo.
Oh, shout out Red Sweet. Hello, Red Sweet TV.
Ayan si Boss D. Oh.
Pa-like and subscribe.
Yun oh.
Ay, pabalot nga. Ay, pa-plastic. Shout out Red Sweet TV. Ayan mo si Red Sweet, oh.
Kay Paul! Okay. Tapos ka na. Ay. Yan, napakarami pong rim ngayon dito mga paps. Ayan. Nag-uumapaw ang stock na rim ni Boss D. Napakaraming pyesa oh. Ano, mga ano to ah, pang anong motor kaya to? Sige, siguro yun. Iba-ibang klase. Kayo na po ang maghahanap ng pyesang hinahanap nyo dito mga paps. Basta lahat nakalatag. Ayan. Lahat nakalatag. Ano, lahat nakalatag po yan. Kayo na po maghahanap dyan. Kayo na maghahanap ng pyesa nyo dyan. Oh, shout out naman tayo dyan. Napakaraming seat cover oh. Napakaraming pyesa oh. Napakaraming DBS na muffler mga paps oh. DBS. DBS na muffler.
Oy, ano nangyari? Pinagagawa ko doon. Tapos na. Hindi, lagay mo pa. Konti. Tapusin mo yun. Meron pa. Yung mga nakasali sa plastic, lilipat mo.
Napakaraming crash guard mga paps. So ayan oh, crash guard oh. Sa naghanap ng crash guard dyan, ayan marami oh.
Pag nakabalot yan, di yung ano yun, oh, mabibisi.
Napakaraming crash guard.
Ayan oh. Sa naghahanap ng bracket dyan, oh, top box bracket. Ito pang ADB to mga paps, oh. Ito. ADB top box bracket. Oh. Ayan. Available po dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Tsaka yung ganitong mga manibela. Ayan. Napakarami pong tao ngayon mga paps. Araw po ng linggo. Ayan oh. Napakaraming tao. Oh. Napakaraming disc brake.
Shoutout oh, sa redsweet TV oh.
Yun.
Ah. Pa-follow na lang po na kanyang page. Redsweet Vlog.
Napakaraming ganito mga paps. Oh. Ayan oh. Putres. Ano? Putres mga paps. Oh.
Pag nakapalo kayo sa redsweet Vlog, merong merienda yan. Sa redsweet Vlog. Ito, shoutout daw mga redsweet. Ito, nakapalo daw to, redsweet oh. Oh, shoutout.
<laughs>
Ay.
Ayan. Napakaraming tao mga paps. <clears throat> Napakaraming tao ngayong araw ng linggo dito sa Buraotan ni Boss D, lalo na dito sa loob. Puno. Oh. Ayan mga paps, napakaraming pyesa.
Boy! Bigyan mo muna kasi ganun din.
Napakaraming pyesa ngayon mga paps. Oh. Ito, napakaraming rim set.
Okay, thank you.
Tayo may ano dito, te? Batere?
Ah, marami pong ganito mga paps, oh. Nipad. Available nipad. Ayan, available din po mga kadena saka sprocket. Ayan, may sprocket na katulad na ito, kulay green. May kulay na po yan. Set na po yan, may kadena. Yan, dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga paps. Ayan, napakaraming gulong. Napakaraming stock ng gulong.
Lang stock.
Papa J.
Yes, boss. Shout out. Hey, welcome to the ano.
<laughs> Ito mga rubber. Ayan, oh, sa mga naghahanap ng pamalit na rubber nyo, mga paps, sa Putres. Ito, marami po dito sa Buraotan ni Boss D yan. Ayan, napakaraming tao, oh. Ayan, oh, napakaraming tao ngayon mga paps. Pagka araw ng linggo talaga, talagang ayan, oh. Yan, helmet sa mga naghanap ng helmet. Marami pong helmet dito mga paps, oh. Maraming ganito mga paps, oh.
Ano yan? Gulong? May pantay naman dito.
Yan, iba-ibang klaseng handle grip. Ayan.
Meron din dyan.
Kasi mo ang bumalik na doon?
Balik ka rin.
Wala. Pang ano pala to?
Marami pang pyesa, boss. Woo! Boss, marami pa rito.
Doon yun, sa kabila.
Oh, ba 70.
Ah, doon. Pagpasok mo, sa bukana yun.
Di ba yung sinama yung isa?
Mga extension.
Ito kuya.
Ganun din.
Pares lang. Ito lang isang kunin mo na lang, oh.
Ayun o, marami pang pyesa mga boss, oh. Oh, 70. Ito, balot oh. Balot.
Yo, shout out naman dyan, oh.
Oh, shout out, shout out, shout out.
Oh, bayad ko.
Tala. Ano yung pagkawa bayad?
Isa lang yung nakuha ko ha.
10, 20, 30.
Wala, kinupit ko na.
Oh, 30. Clear.
Labas. Ano yan?
Oh, shout out redsweet TV, oh. Ayun, oh.
Yan, oh. Pinamili ni Bossing, oh.
Alam niyo ba kung magkano yung gulong ng NMAX?
Gold na stand. Wow.
1180 lang ang likod.
Yayamanin. Ayun, oh. Tagasan pa kayo niyan, boss?
920 ang harap.
Bagong sila lang.
Bagong Silang. Ayan, oh.
May libre pang sando yan.
Taga Bagong Silang si...
O nakapili kayo.
Taga Bagong Silang.
5.
Ayan, salamat, boss.
Ito, balot to.
Oh. Baka may babatiin ka.
Dato sa bagong sila.
Ayan, oh. Shout out sa mga taga Bagong Silang dyan.
Ito boss, magkano?
150 lang daw, boss.
1, 2, 3, 4.
Saan yung brake pad nyo na Ako, boss, hanap na lang kayo dyan.
Ito, plastic to. Magkano to?
250 plus 100.
350. Ay, yun oh.
Gold ah, huwag misasanglayan.
Huwag mo sasangla, ha.
Sana, sana, bigyan ito po shop.
Sagad.
Isama mo na to.
<laughs>
Sanla, sagad.
Yan, ito yung mga malulupit na mga mekaniko ni Boss D, oh. Yan, oh. Yan.
Anak naman ng nanay mo.
Yun? Wala bang dimple dyan? Pa ito yung killer smile mo.
Yaward.
Yan, oh. Busy busy mga paps. Yan, malupit yan mag-wiring to.
Position,
Oh. Yan, si Boss Ako.
Boss Apo?
At? Oh, shout out.
Shoutout sa'yo.
Yan.
Magbe-birthday na ako.
Ayun.
<laughs> Kasama ko.
Magupit. Ha?
<laughs> Ito, baguhan.
Oh.
Baguhan. Pakita ko na yung gwapo, baguhan.
Baguhan.
Isang ngiti naman dyan.
Yun.
Isang ngiting malupitan.
Wala ko, boss. Mayari tayo dyan ng mga Magpakilala.
Yan, oh.
Ano yung pangalan?
Oh, pakilala, pakilala. Ano pangalan natin?
Ano yung pangalan?
Thank you.
Eggnog.
My name is Eggnog.
Eggnog.
Yung kumakain ng tae.
Bago yun, ah. Bago talaga yun, ah. Iyon, oh.
Yun. Ano yun? <laughs> Ano pangalan?
Eggnog. Ito, malupit. Malupit rin kasi.
Ay talaga malupit.
Yan, oh, si Boss Apo, oh.
Okay! Ako mapagmahal. 5 minutes, tapos na yung alay.